Ito yung dati. Ito yung una kong pinakita sa inyo, yung sila maliit pa sila. Tapos, yung bago, yung maliliit pa yung bunga nila, pinakita ko sa inyo noon. Tapos ngayon, oh, maliliit pa sila. Mga ilang araw lang ah, mga weeks lang. Weeks lang ang ano, nakalipas. Tapos ganun, lumaki na sila. Ang bilis nga eh. Tingnan mo, ang, li- ang liliit lang nila, maiksi. Maiksi lang. Ito yung una kong ano, binidyo. Lahat yun. Ito lang. Ito ang pinakamalaki talaga sa kanila lahat. Kaya kailangan mata- mapitas ko na yan. Kasi baka tumigas. Pero siya pa lang, kung maliliit pa yung iba. Maliliit pa yung ibang bunga. Hindi pa pwede pitasin. Napa, napakabilis. Lalo na kasi ngayon, <clears throat> tag-ulan. Tag-ulan na ngayon, ang bilis lumaki. Kaya ang ganda magtanim. Ang ganda magtanim ng mga gulay. Kasi nakakatulong. Nakakatulong siya. Tapos, ano, yung Yan, kangkong. Na maraming beses na ako nag-ano ng kangkong. Nagulay. Sinahog ko sa ano, tinulang manok. Yan, kangkong. Meron ako alugbati. Yan, kangkong, kapipitas ko lang yan. Yung isang araw. Kapipitas ko lang yan, kaya wala nang dahon. Ganda. Ang mahal-mahal, pag bumili ka sa palengke, napakamahal. Hindi, hindi naman siya mahal. Nasa sampung piso lang naman. Kaya lang, malaking kabawasan na sa budget mo pag meron kang sariling tanim. Nakakatulong talaga. Nakakatulong. Malaki ang ano, kabawasan sa budget mo. Kaya ito ang libangan ko. Tuwing umaga, dito ako nag-ano, nagdidilig. Dinidiligan ko sila. Parang exercise na rin sa katawan. Kasi, alam mo naman, may edad na tayo. Na nasa seventy na ako. Salamat sa Diyos. Patuloy ako bigyan ng malakas malusog ang katawan. Kasama ko mga apo ko, kapatid ko na may ano, may problema sa pag-iisip. Yan ang ano ko. Yan ang mga iniisip ko rin. Mga nakakalibang itong mga halaman, itong mga tanim ko. Nakaka, hindi puro stress. Hindi puro stress ang ano na nakita ko.
Did.
Pero
Oh my god. Eat the one piece.
masaya.
If you're hungry.
Na kailangan masaya, nakakalibang, nakakatulong.
It's like,
Kaya yan. Yan ang ginagawa ko araw-araw.
it's like no.
Araw-araw ko na yung ginagawa.
Oh my god.
Kaya magdadagdag pa ako pagtanim.
I remember I wearing that apron.
Bibili ako ng buto. O kaya pag mayroon nag, ano, nagbinta ng mga, marami naman nagbibinta ng mga ano, yung mga prutas.
And that jeans with that, that black.
Meron niya ako binili na ano eh, kalamansi at saka avocado. Ayan. Pa, mga markot. Kasi ang ganda tingnan pag nagbunga na.
May bunga na yung ano, meron na siya bunga. Kahit wala pa siya bunga, basta maganda, mataba siya. Okay na sa akin, masaya na ako. Nakaka, ano, nakakatulong sa nagpapasaya. Diba? Kasi dito lang ako sa bahay. Hindi naman ako pwede umalis kasi yung hindi ko pwede iwan dito sa bahay. Hindi ko pwede iwan dito sa bahay yung kapatid ko. May karamdaman sa pag-iisip. Mga apo ko. Dami kong alaga. Kaya sa salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Nakakaraos din sa pang-araw-araw na kailangan. Uh, ito, naglilibang ako. Libang-libang, libangan ko na lang ito nga pag-aan. Yung ginagawa ko. <laughs> Kung ginagawa ko, libangan ko din. Uh, sana makatulong sa mga pangangailangan namin. Yan. Marami akong tanim din. Pinya. Tanim ko din yan. Linabas ko na nga yan. Linabas ko na dun sa, ano, sa labas ng gate. Kasi nahirapan ako pagdilig.
I want Daddy go to near the camera.
Masikip na dito sa loob.
The, the camera go near Daddy.
Pagdala ng tubig. Pagdilig. Kaya, ayan. Uh, maganda rin.
No.
Magtanim tayo. Magtanim na lang tayo para ano, para makatulong. Makatulong din sa mga ka, sa pang-araw-araw, sa pang-araw-araw na kailangan natin. Ayan. Ayan. Lagyan ko music. Ha?